Okay guys, tapos na tayo mag-garden sa mag-garden. <laughs> Okay guys, tapos na tayo magkural sa ating garden. Sasayawan natin guys para maganda yung tubo pagka nagtanim tayo. Ganito lang yun guys, oh. Let's go. 1, 2, 3. Okay guys, maayong adlaw. Gagawa tayo ng garden ngayon guys. Galing pa tayo sa duty, wala pa tayo tulog. Tatlong klaseng gagawin natin guys, yung ibukod-bukod natin, yung sinasabi na go, grow, glow. Para maiba-iba naman siya guys, para di magalo-halo siya. Ito na guys, bubungkalin na natin. Sundan nyo ako mga ka-immortal, no? Let's go. 1, 2, 3. Okay guys, tapos na tayo magkural sa ating garden. Sasayawan natin guys para maganda yung tubo pagka nagtanim tayo. Ganito lang yun guys, oh. Let's go. 1, 2, 3.
Isipan ko, ikaw ang siyang gumugulo.
DJ Bob on the mix.
Di mo lang alam ang nararamdaman ko.
Interact Remix.
Pag ikaw ay nakikita ako.